Sup mga pare, ah, nandito nga pala tayo sa may Quezon Avenue, sa may Roosevelt. Yes, Roosevelt. So napakaluwag ngayon guys. It's Sunday. Sunday's best. So galing tayo ng Marilaque, pupunta tayo sa Santa Mesa. Doon sa aming dating tirahan, kung saan ako'y lumaki. Yes. Kasi nandito na kasi kami nakatira sa may Fairview. So gusto ko lang pasyalan dun sa aming bahay. So guys, yan, abangan nyo kung ano ang itsura dun sa lugar namin. Let's go! So yun na nga guys, nandito na tayo sa may S M Santa Mesa. Ayan yun, yung S M Santa Mesa. Lapit tayo sa unahan para makita natin ano itsura ng S M Santa Mesa. Alright. So as you can see, ang laki na ng pinagbago rito sa S M Santa Mesa. Siyempre may skyway na sa taas. Tapos ganun pa rin, nagbabago lang yung kulay. Ganun pa rin yung laki niya. Tapos hindi pa rin nawala yung tulay dun sa kabila, oh. Yung footbridge. So guys, dun dediretso tayo, tatabi tayo ng stoplight. Tapos kakanan tayo. Let's go, kita-kits dun sa location ko. Yeehaw! Welcome to San Juan City! <laughs> So guys, dito sa may tulay, kakaliwa tayo rito sa looban. Tara, pasok tayo. Happy Fiesta, five Inco. Alright. Mas parang lumala dito, no? So dito sa right side ko, parang may sunog.
Hindi totoo yan.
May nasunugan pala. <laughs> Ayan oh. So, so, bagong tuli. <laughs> Yan, may nasunugan pala dito.
Yan, dire-diretso lang tayo guys. Hanggang sa matumbok natin yung dead end. Mas lalo sumikip dito. Siguro kung sasakyan ang dala mo, sigurado. Sure ball. Sure ball talaga. May isang atras. Yan. So dito sa right side ko is papuntang palengke. So dito tayo sa iskinita. Patindi na ng patindi ang kalsada. Ew! O, di ba guys? Dead end na sa dulo. Dito, eh, si Ate Daisy oh. Akit muna ako. Jessie, hindi ako naninigarilyo. Sa'yo na yan. Ha, bye.
Doon ako nakatira sa dulo.
Oo nga. So guys, yan oh. Mas lalo sumikip dito dahil may parking sa motor. Dati wala yan. Dito, mga Kalma family. Yes. Sige ba, walang problema. So nandito si Tiana Ring. Dito muna ako. So yan na guys. Shout out kay Tiana Ring. Ay, <laughs> ay kuya. Good morning. Yes.
Bibili ka ba ng memory?
Ha?
Bibili ka ba ng memory?
Oh, bibili ako memory.
Halika na, samahan kita doon.
Maya na. Papahinga na ako. Asin yung ano natin. Punta muna ako sa taas.
Sige na.
Hmm. May foods ba dyan? <laughs> So guys, sakit tayo dito sa aking... Oo! Oh, tsuhin. Ayan. Dito kami dati nakatira nung mga bata pa kami. Ayan. Oh, may bakod na to. Dati walang bakod dyan. Tapos dito, kung makikita nyo dyan sa loob is mga container van. So okay tayo guys. Diba? Ganito buhay sa Maynila.
Oh. Oh, di ba? Okay dito. Ano, uwi na ako at may sinundo lang ako dito sa aming munting tahanan dito sa Santa Mesa. Ayan, dati dito kami nakatira. Tapos dito, ayan, may nag-iihaw sa baba. Ayan, ito ang kasama natin si Kokoy. Baba ka muna. Baba ka muna. Para maayos natin. Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Sheesh!